Ka-idol, gigising ba kayo ng alas tres ng madaling araw para mag-fishing? Ako mga ka-idol, kahit hindi ako matulog. Tara na, samahan nyo na ako, dine sa Ternate, Cavite! Okay mga ka-idol, nandito tayo sa Caysubic Beach. Okay mga ka-idol, sa Puerto Azul Pier po sana tayo. Gusto natin dun mag-fishing. Kaso pagpunta po namin kanina, pagdaan natin, eh hindi na daw po pinapayagan ang fishing po sa spot na po na yon. Kaya nandito tayo ngayon sa Caysubic Beach. At doon naman po sa isang uh, resort pa, yung caylabne po, eh kailangan muna natin ng reservation bago tayo makapasok mga ka-idol. Kaya wala tayong no choice. Nandito tayo Caysubic Beach Resort. Fishing time. Okay, after mga three hundred years mga ka-idol, nakahuli tayo. First catch of the day. Makakakain na tayo at makapagluto na tayo. Yun ang akala ko mga ka-idol. Ngunit butete po ang nahuli natin. Ako, wag po natin lulutuin yan. Baka tayo malason mga ka-idol. At mga ka-idol, wag niyo po sanang kalimutan yan mga ka-idol. Yan, second catch mga ka-idol. Ito, nakakain to. Lapu lapu mga ka-idol. Medyo may kaliitan to. So, napagdesisyonan natin na i-release na lang siya. Balik natin sa dagat. Lalaki pa to mga ka-idol. Kawawa naman. Okay ka-idol. Shout out ka-idol Mac Edmond Pantonal.
Shout out ka Idol Ross Lofranco. Okay, balik natin mga ka-idol. Buti na lang mga ka-idol, may baon kaming pagkain, adobo mga ka-idol. Tayo magugutom mga ka-idol. Sinubukan pa rin natin mag-fishing katapos kumain, ngunit sumabit lang ako ng sumabit mga ka-idol. Mga ka-idol, hindi man tayo nakapag-catch and cook ngayong araw. Eh, masaya na rin ako dahil nasilayan ko ang ganda ng karagatan. At mga ka-idol, abangan nyo pa yung mga susunod natin na fishing adventures. Umiwas sa stress. Tayo ay mag-picnic!